Putang ina, bihira ko lang to ginagamit.
Mm. Sa ba exact nyo bahay talaga sir para ano kung sakali mag magka-problema?
Problema dyan, sumitindahan lang ako. Apex.
Ah, ito?
Kasi ang limit nyo kasi dalawang libo. Kaya sabi ko, sabi ko, ang limit ng Lalamove, dalawang libo lang. Kaya pag lumagpas doon, di nila kayang abonohan. Hirap ba talaga pag umuulan?
Ah?
Seven.
Depende kasi sa sitwasyon eh. Magkano na ako? Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa ating panibagong vlog kay Lalamove. So, wala namang kakaiba ngayon. Ang kakaiba lang is first day of school ng mga bata. <laughs> First day of school ng anak ko. So, biyahe pa rin. Tanghali na ako nakabiyahe kasi ano, hinatid ko. Hinatid ko sila. So, ang oras na pala mga boss is twelve oh four. So, papunta na ako sa first pickup natin mga boss. Dito sa Talipapa going ng Makati. So, pick upin ko muna mga boss. Samahan nyo ako sa biyahe ko na to. Let's go! Sige po.
Pahawak po.
Ay, jacket.
Yes po.
Kala ko dito sa lo.
Ah, ganyan na lang po.
Sige.
Para shoot lang.
Magkano benta niyang ganito, sir?
nine hundred po.
Seven?
nine hundred.
Ah, nine. Second hand lang to, sir?
Ha?
Second hand?
Ah, second lang po yan. May issue rin po yan eh.
Hmm.
Harap.
Sige, boss.
Ayan.
Thank you.
Mahal niyo po, sir.
Okay na mga boss. Item pick up. Jacket. Papuntang Makati. Tapos may nakuha na akong booking na kasabay. Papunta rin Makati. Dito ko sa Project eight kukunin. Let's go, let's go. Okay na mga boss, item pick up. Ito yung, bali nag-update pala to mga boss kasi kanina pagkuha ko is Project eight going to Makati. Ngayon nag-update, naging ano siya, double, double pick up ba or double drop? Ay, double pick up kasi dadaan pa ako ng Mandaluyong. So nag-update siya, pupunta pa ako ng Mandaluyong tapos dadaan, ang last drop is sa Makati. So paid by wallet to mga boss. So pick upin ko na muna yung isa dito sa Mandaluyong, tas dalawang Makati na natin ida-drop tong mga pinick up natin. Let's go! Ma'am.
Katulog kayo, ma'am. Jog, sir. Order is Raj. This your number, ma'am. four two three one. Thank you. What is this, ma'am? Food? English speaking, mga boss. Nosebleed. Let's go na. Makati na tayo, mga boss. Let's go, let's go. Kay Charm.
Thank you, kuya.
Okay na po. Salamat. one fifty-six. May tip tayong four mga boss. Proceed na tayo. Next drop off. Itong dalawang pinick up ko. Dito pala siya sa Dasmariñas Village, Kalachuchi Street.
Mga unit na ngayon.
Tara, tara. Let's go, let's go. Oo. Ito malamig. Ewan ko kung ano pagkain din yan.
Ayan, ano to. Pagkain ng Indian.
<laughs> Indian na.
Indian nga. Ah, oh.
<laughs> Ah.
Ano to, panir. May gatas na binuo.
Ah, ito sa ito sa Ibon. Salamat po. Thank you po.
Malayo talaga yung kinukuha na nito.
Sa Quezon City pa yan eh.
Kaya nga, Quezon City.
Tapos ito sa Mandaluyong.
Magkano yung ano? Magkano yung...
two hundred six.
Ang sa Mandaluyong? Ay, sa Mandaluyong?
Oh, mura lang ma'am, no?
Dalawa, dalawa pa eh.
Oh, dalawa. Pero pag isa lang, ano lang yan, one fifty plus. Salamat po. Okay na mga boss, drop na. So, may nakuha na rin ako na booking. Paid by wallet, may plus siya na twenty-eight pesos. Ah, Salcedo Village, Makati, papunta ng Tandang Sora. Pick upin ko muna ito mga boss. Tuloy-tuloy lang sa biyahe kahit paid, paid by wallet, basta may plus. Kahit wala, basta double book lang. Para kumita tayo kahit papano. So, let's go, let's go. Thank you. Okay na, item pick up mga boss. Tapos, may nakuha na rin ako na booking na kasabay. Makati going to ano naman to, Diliman. Pick upin ko muna. Let's go!
Face I daw po.
Apa.
Picturean daw po kayo.
Sige. Doon na bayad nito, sir. Salamat. Okay na mga boss, item pick up. Let's go. Bali, unahin ko muna itong Diliman. Tapos, Tandang Sora. Let's go!
May ano ka pa dyan? May ano ito?
Salamat. Okay na mga boss, drop na yun dito sa ano, Diliman. Proceed na tayo ng Tandang Sora. Let's go. seven point two kilometers. Let's go. Ako?
Thank you, thank you. Lagay mo na sa plastic, sir. Ah, tulong kita. Kung sana ibenta, putang ina, bihira ko lang ito ginagamit.
Mm.
Kaso pasok ka na ng mga bago.
Sa ba exact nyo bahay talaga sir, para ano kung sakali mag magka-problema?
Problema dyan, sumitindahan lang ako. Apex.
Ah, ito?
Mm. Huwag kang mag-alala, mga pangalawang beses na nang kuha sa akin ito.
Ah.
Kasi ang limit nyo kasi dalawang libo. Kaya sabi ko, sabi ko, ang limit ng Lalamove, dalawang libo lang. Kaya pag lumagpas doon, di nila kayang abonohan.
May barya ka ba? Ah, ito na. One.
Kahit yung ano na lang, bariyahin mo na lang yung ano. Yung one piece sa kanya naman, babayaran ng babayaran ka naman niya.
Ay.
Hirap ba talaga pag umuulan?
Ah.
Seven.
Depende kasi sa sitwasyon eh.
Ah.
Magkano na kuya?
Pwede natin. Five, six, seven, eight.
One eight.
Ingat bro.
Thank you sir ah. Pag nagka-problema sir, kontakin na lang.
Picture mo din yung ano.
Ha?
Picture mo din yung ano niya. Yung eto. Yan.
Ah, yan sa kanya yung kainan sir.
Oo, oo. Ayan yung kanyang kainan niya. Ito yung pupunta mo. Kanya yung business.
Labo pa naman to cellphone ko.
Yan. Yan.
Okay sir, thank you.
Okay, thank you. Ingat bro.
Thank you po, thank you po.
Hindi mo na pagkain.
Tangina, parang alanganin ah. Okay na mga boss, item pick up. Ito yung item natin na isasabay. Papuntang Makati. Tapos yung isa yung Pasay, yung abono na sapatos. Bali mga boss, sa pick up kanina sa sapatos, tiningnan ko si sir, hindi naman siya pumunta dun sa sinasabi niyang una sinabi niya sa clinic daw siya. Tapos sumunod is dun daw sa may F X sa may tindahan. So Pinagmasdan ko siya, hindi siya dumiretso doon. Bumaba siya rito papuntang palengke. Patay tayo. Pero chinek ko naman yung sapatos, okay naman, goods naman, mukha namang mamahalin pero nagamit na. Ang mahirap lang kasi nito is kung magka-problema, hindi ko tumahanap tong tao na to kasi hindi, walang exact address, ay walang exact bahay na pinick up ko. Nabigla rin ako, nawala ako sa ano. Patay tayo. Pero yung dideliveran, exact naman, mismong sa kainan daw. May nakanote kasi nag-video call sila eh. Meron din naman conversation. So sa akin, goods yung conversation. Ang ano nga lang, yung pinaka magan yung pinaka dapat na inalam dapat natin is yung mismong bahay. Patay na. Wag naman sana. Pero ano yun natin, sana goods. Update ko kayo mga boss. Unahin ko muna yung Makati. Dito na tayo boss, mga boss, sa Makati. Sir, deliver kay Luis Morales. Iwan na lang daw po sa guard lobby. Salamat. Okay na. Proceed na tayo dun sa sapatos na abono. Sana legit to. Pass lang tayo rito pag hindi. So, let's go, let's go. Okay naman mga boss, uh, legit naman. Ay, thank you Lord. Hanap na tayong booking pa uwi. Let's go, let's go. Pinakaba lang tayo mga boss. Papuntang Q C ma'am, no? Oo. Ito po. Doon na po ang bayad ma'am. Sige po. one twenty-seven po.
Magkano?
one twenty-seven.
Sobra pa yan.
Ay. Sige lang po. Salamat po. Okay na mga boss, nakuha tayo ng booking na kasabay. Papuntang Tandang Sora. Tapos binigyan pa tayo ni ma'am ng tip na ten pesos. Let's go. Unahin ko muna yung ano, Pasong Tamo. Tapos Tandang Sora kasi malapit ako sa Tandang Sora eh.
Let's go. Kay Inte. Doon kasi nakaano mo sa kabila. Ay, ay, tingnan mo, mali yung ano, ayun yung pin, oh.
Kuhanin sa amin.
Nandyan ako kanina, oh. Yan po yung pin, nakapin nyo. That po, mali, baguhin nyo yan. Ito yung pin, oh, kung saan.
So, ano babaguhin ko dyan, sir?
Hindi, mali po yung address nyo, eh.
Kaya nga, ano pong babaguhin ko kaya dyan, sir? Iyan po mismo sa
Hindi, may, pwede naman i-manual yan, eh. Nama-manual pin naman yan.
Ah.
Mapipindutin mo kung saan mo gusto mo pumatak yung rider, gaganunin mo. Kasi dyan ako nakapin, oh.
Kasi nung nagpa-deliver, pangalawang beses na kasi ito, nagkagulo ng papel. Pangatlo pala. Ito siya mismo, yung Lalamove. Sabi nandito ko sa may Windsor.
Ah.
Dito siya mismo pumarada.
Hindi ko rin po kasi na, na, nakita, andyan po sa app nyo, nandyan po yung ano eh.
Kaya nga, eh, nakita ko rin, oh. Nakapin sa...
Diyan, nandyan po ako, nandun sa kabila. Kaya nagtataka ako, sabi ko bakit ba nandito?
Ngayon lang nag-ano.
Hindi, minsan kasi ganyan talaga yan. Lahat naman tayo. Kaya ako nga eh, pag nag nagwi-waste ako eh, nasosobrahan ko yung mga sumusobra eh. Kaya ako, ginagawa ko, al- alam ko na sa area na, tinatawag ko na.
Dumaan na ako, dito na ako dumaan eh, kanina eh. Pumunta patuloy ako doon. Sana, na, malapit na sana.
Salamat, sir, ha.
Okay na ho ito, ma'am. Sige po, salamat po. Okay na mga boss, one sixty-eight. Ginawa ng two hundred. Mali kasi yung pin nila. Lagi daw sila ganun yung binubuk nila. Nakikita niya naman sa app kung nasan yung pin. Aminado rin siya, pero yung nakaraan daw, tama naman daw. <laughs> Wala, mahirap makipagdiskusyon. Proceed na tayo, next drop off, Tandang Sora. Malapit sa Banlat mga boss. Let's go! Abang-abang na lang kung magkano kita. Okay na mga boss, drop na yung damit. Uwian na mga boss. Check na natin kung na magkano tayo. Thank you, Chip. Saktong-sakto, malapit na tayo sa bahay. Kasi nasa Banlat na tayo. Oh, bali yung biyahe ko mga boss is okay naman. Bali double book, double book pa rin tayo. Umabot tayo ng Pasay. Tapos balik ulit. So nagkaroon man tayo ng kahina-hinalang abono kasi may mali rin ako doon mga boss kasi uh, meet up lang kung nagka-problema yon at hindi kinuha ng receiver, siguradong wala, hindi ko mababawi yung pera ko. Bali nagtiwala ako ron kasi pinakita sa akin yung conversation nila na may isa pang rider din na kinancel, tapos nag-video call pa sila ng receiver. So doon naniwala ako na legit yung booking at chinek ko yung sapatos na talagang mukha namang original kahit gamit na. Pero ang mali ko lang din doon is meet up lang kami. Kasi tinanong ko siya sa may clinic daw pero nagsara yung clinic habang nagta-transaction kami.
Tapos tinanong ko siya ulit, sabi ko, sir, saan ba talaga yung bahay nyo? Sabi niya dun daw sa may F X na may tindahan. Tapos bago ko umalis is minatyagan ko lang siya, hindi siya ron pumunta. Kumbaga hindi siya dun talaga nakatira. Kumbaga dun niya lang talaga minute yung transaction namin. Kasi kung nagkataon talagang wala, mahihirapan tayo. So buti na lang at legit naman. Pero sa susunod na ano, hindi na ako kukuha ng meet up lang. Kasi nagsapala rin din ako kasi na ano ko rin na legit din naman kasi yung booking. So check na natin mga boss. Bali naka walong booking at ang kinita ko sa walong booking is one thousand one hundred thirteen point two zero. Tapos yung mga tip natin, hindi ko na nabilang. Tingnan, check nyo na lang sa video mga boss kung magkano to. Yun lang. Salamat sa panonood mga boss. At palaging mag-iingat sa biyahe. Hindi lang ma-, hindi lang mag-ingat sa kalsada at mag-ingat din sa bawat booking na kinukuha na kagaya ng mga abono. So may video ko yung nakaraan is na scam ako, kami ng seller. Bali ang seller ay na-scam ng one thousand. Ako ang na-scam sa akin is yung pagod, gasolina at ang pamasahe. So wala, ganun talaga eh. So ito yung video nun. Kung gusto nyo panoorin para may maging awareness din kayo at may makuha kayong mga diskarte rin. So yun lang. Salamat sa panonood mga boss. At kung bago ka pa lang pala sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at i-hit mo na ang notification bell para ma-update ka sa susunod kong gagawing video na para sa iyo, para kay Lalamove. Hanggang dito na lang, Daniel Dala Vlogs, nag-iiwan ng kasabihan na pag may tiyaga, may nilaga. Let's go! Peace! Thanks for watching mga boss. See you next upload. Laban lang sa buhay. Tuloy-tuloy lang. And peace! Peace, peace, peace out, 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 out. Yan.
Marunong naman. Dito na lang. Oo, di aabot talaga. Dito rin kasi.
Sa kaliwa, babayaran ko.